Pinangunahan ni Mayor Nerito Santos Jr. at miyembro ng Sangguniang Bayan ng Talavera ang payout ng local social pension ng mga senior citizen ng Barangay Bantug, Talavera, Nueva Ecija nitong August 6, 2024. Kabilang din sa mga napagkalooban ng local social pension ng mga senior citizen mula sa mga barangay ng San Miguel na Munti, Pinagpanaan, Dinarayat, La Torre at Bagong Sikat. Ayon kay Mayor JR. Santos, ang programang pagbibigay ng pensyon sa mga senior citizen ay inumpisahan ni Vice Mayor Nerivi Santos Martinez noong siya ay nanungkulan bilang mayor ng Talavera na ipinagpapatuloy aniya sa ngayon. Dagdag pa nito na isinasagawa nila ang nasabing programa upang ipadama ang malasakit sa mga senior citizen sa bayan ng Talavera.
Ito pong ating local social pension na ibinibigay po natin sa ating minamahal na mga senior citizens ay ito po ay sinimulan ni Mayor Nery B nung time niya. Kasi po, ito pong national natin, National Social Pension, nagbibigay po sila, ang nabigyan po nila ay 1,550. Tayo po ay merong 16,000 na mga senior citizen. So meron pong 14,000 na hindi po nakakatanggap mula po sa national. Kaya po ang ginawa natin para bilang pasasalamat at pagmamahal natin sa ating mga lolo at lola, tayo po ay gumawa naman ng local social pension na sinimulan ni Mayor Nery B at pinagpatuloy po ni Mayor JR ngayon. At ito po ay bilang pagpapahalaga at pagmamahal natin sa ating mga lolo at lola.
Maliban sa pensyon ay nagpamahagi din ng wheelchair si Mayor JR sa mga senior citizen na nangangailangan nito. Nagpasalamat naman ang mga senior citizen at maging si Josefina Pertible, Pangulo ng Senior Citizen ng Barangay Bantug, Talavera, at si Miguel Baldomero, Barangay Captain ng nasabing barangay, kina Mayor JR. Santos at Vice Mayor Nerivi Santos Martinez dahil sa tulong na natanggap ng mga senior citizen mula sa pamahalaang lokal ng Talavera.
Maraming maraming salamat po sa aming minamahal na Mayor JR. Santos at minamahal na Vice Mayor Nelby Santos Martinez sa pag-agapay po sa aming mga senior citizen at sa lalong-lalo na rin po sa mga wheelchair na naipamahagi po sa mga hindi na po makalakad. Maraming maraming salamat po, Mayor, at sana po marami pa po kayong matulungan na nangangailangan.
Sa huli, nag-iwan naman ng mensahe si Mayor JR sa mga senior citizen.
Sa ating mga lolo at lola na pinagkakautangan natin ng loob, siyempre kung di po dahil sa inyo, wala naman po kami rito. Kayo po yung pundasyon ng nating lahat. Kayo po yung aming tinitingala, iniidolo. At bilang pasalamat po natin sa lahat ng lola at lola, ito po yung aming Pagpapakita ng aming pagmamahal, pagkalinga po sa inyo. Although hindi po gaano kalakihan, pero gusto po namin maiparamdam na si Mayor JR at Vice Mayor Nerivi ay palagi po na nandito, maglilingkod po at magmamahal sa inyo po lahat.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.